May reward list, nagsisimula po sa 10,000 pesos sa ordinaryong drug user or courier or street peddler. So 10,000 po. Pagka medyo may posisyon, barangay captain o mayor, eh tumataas po yung presyo.
Magkano pag mayor po?
Ang alam ko parang 50,000 po.
Pag congressman?
Sa aming investigation, no, meron po silang social media accounts, ito mga member ng Davao Boys, ang tawag namin, na nagmamalaki sila na kung ang drug addiction daw o drug problem ng ating bansa eh, a disease, sila daw po ang cure. At may isa pa nagsabi na ano bang special skills nyo, bakit kayo dinala sa Quezon City? At sinasabi ng isa na ang special skills daw nila ay kill. No? Sinasabi namin na ang mga pumapatay, pati yung sinasabi nilang riding in tandem at vigilante, ay pwedeng pulis din po ang gumagawa. Hindi lang po yung namatay sa nanlaban, pati yung mga itinatapon sa mga vacant lots, no? Yung mga may masking tape, may mga karatula.
So, kailan na So, the last time that we have invited him ay during sa committee ng Human Rights. Unfortunately, Colonel Patay is not around right now because we remember in the last hearing that we conducted, you mentioned about those not petty crimes, but those small crime that was committed in accordance with General Rodriguez, yung namatay na general na nagsabi sa iyo,
Hindi po Rodriguez, Your Honor.
General Mendoza, mentioned, no, about doon sa mga killings that are being paid 10,000, 20,000, and so forth.
Mendoza.
Can you kindly reconfirm, Mr. Mogato, yung tema ng iyong report during the time that you have interviewed Colonel Patay? But surely, in the next hearing, Colonel Patay will be going to be here. Sige, go ahead, Mr. Mogato.
Your Honors, good evening po. No? Maraming salamat at I was invited again. And for the record, I just want to clarify that I'm not a member of Rise Up. <laughs> Kasi sa COMSEC, member ako ng Rise Up. So I just want to clarify. Ano po ako, journalist sa ng dati ng Reuters. <clears throat> So, ang ginawa po ng Reuters, gumawa po siya ng maraming storya, at least 10 special reports from April 2016 up to December 2017. 10 reports po yan, special reports about the drug war ni Pangulong Duterte. And in the final report in December, we said that the PNP has, at that time, si General Bato, ang PNP chief, has personally handpicked several policemen assigned in the Davao area, Davao region, including Colonel Patay at that time, who was from Tagum, and assigned them in Station 6 in Quezon City, sa Batasan. And for several months that they were in Quezon City, naging ground zero po ng EJK o ng drug war killings yung Quezon City, at more than 100 people were killed during those times, no? And na-interview po si Colonel Patay nung kasama ko, ni Andrew Marshall, when he was already assigned in Pampanga as CIDG, no? Hindi na po siya sa Quezon City. And yung sa aming investigation, no, meron po silang social media accounts, ito mga member ng Davao Boys, ang tawag namin, na nagmamalaki sila na kung ang drug addiction daw o drug problem ng ating bansa eh, a disease, sila daw po ang cure. At may isa pa lang sabi na ano bang special skills nyo, bakit kayo dinala sa Quezon City? At sinasabi ng isa na ang special skills daw nila ay kill. No? So, lahat po nung ano na records nung at that time, nung 2016, eh masyado pong mabait ang ating PNP sa mga reporters. Lahat po ng kanilang progress report, special report, mga ballistic report, autopsy report, ibinibigay po sa ating mga reporters. Kaya nakapag-compile po kami ng maraming reports galing sa pulisya all over Metro Manila, lahat ng drug war killings. At gumawa po kami ng report na minamap po namin kung saan nangyayari yung mga patayan at yun po, karamihan sa mga patayan ay nangyayari sa Caloocan, sa Manila, sa CAMANAVA at sa Quezon City. Sa Quezon City, ang pinakamaraming pangyayaring patayan ay doon po sa Station 6, na kung saan si Colonel Patay yung commander at that time. So, dahil po dyan, eh, yung aming report eh, nakatawag ng pansin. Actually, Your Honors, hindi lang po ang Reuters ang gumagawa ng drug war stories. Lahat po ng media, local at foreign, ay gumagawa po ng drug war stories. Pero kami lang po ang nagtiyaga na magsulat mula umpisa hanggang dulo para pakita na sinasabi namin na ang mga pumapatay, pati yung sinasabi nilang riding in tandem at vigilante, ay pwedeng pulis din po ang gumagawa.
In other words, Mr. Mogato, you were saying that you have a direct communication with the different station commanders all over the NCR during that time?
Nung simula po, nung
Dahil meron kayong parang text group.
Wala pong text group kasi binibigay po nila yung report eh, yung kopya.
So in other words, lahat ng mga
Nung una po, from July 2016 hanggang December 2016, napakabait po ng ating mga pulis at sinishare po nila lahat ng data.
killings.
Kasi pag may patayan po sa gabi, sumasama po yung mga reporter, hindi lang po Reuters, ano, lahat po ng mga photographers at reporters sumasama po sa mga punerarya na may pick up ng patay. So hindi lang po yung namatay sa nanlaban, pati yung mga itinatapon sa mga vacant lots, no? Yung mga may masking tape, may mga karatula.
So, kailan So, kailan siya natigil? Kailan sila naghigpit sa mga reporters on not relating anymore those reported killings?
Pagdating po ng Abril 2017, nung mag-file po ng kaso si Senator Trillanes sa ICC, eh nagsara na po ang gripo ng ating PNP. Wala na po silang binibigay na report sa amin. Pati po yung pamilya ng mga biktima ay hindi na rin binibigyan ng report.
Pero sino yung nagsabi sa inyo, Mr. Mogato, na ang presyo po doon sa mga personalidad na Papatayin, nagre-range from 20,000 to 60,000. Kasi you were saying before, di ba? Meron kayong sinasabi na sinabi sa inyo ni General Mendoza or
Si General Mendoza po kasi, gumawa siya ng isang special report on EJK na sinabit niya po sa CBCP at that time. Ang alam ko, ang pinagbigay niya ng kopya ay si Father Intengan.
Si Archie, si Father Archie Antenga ng Ateneo?
Oo. Opo.
But,
Kasi doon po kami nag-meeting sa opisina ni Father Archie sa Ateneo. Doon po namin ini-interview si General Mendoza.
yes.
So doon po na, so binibigay po niya yung nabigay niya sa amin report. At sa report niya may reward list, nagsisimula po sa 10,000 pesos sa ordinaryong drug user or courier or street peddler. So 10,000 po. Pagka medyo may posisyon, barangay captain o mayor, eh tumataas po yung presyo.
Magkano pag mayor po?
Ang alam ko parang 50,000 po.
Pag congressman?
Ay, wala po eh.
Wala naman na, wala, wala naman napatay na congressman.
Hindi ko po alam kung may member ng Congress na involved.
Anyway, meron din po kayo sinabi na active pa yung isang PNP ngayon na nandito po sa loob ng ating pong PNP organization. Pero during that time, you were not able to reveal it, correct?
Opo, kasi meron po kaming pangako doon sa police officer na hindi po namin siya bibigay yung identity. Kasi alam niyo po yung mga reporters po, kami mga journalists, eh, nabubuhay sa trust ng aming mga sources.
Yeah.
So ayaw po namin sirain yon.
Well,
Yung active officer po na yon, eh, ibinigay po sa amin ni General. Kasi nalaman po ng mga editors ko na hearsay lang po yung report ni General. Kasi hindi po siya yung actual na nakakaalam nung Oplan double barrel at nung kalakaran o nung reward list. Kaya sabi namin, kung pwede mo kaming ipakilala dun sa iyong source na mismong nakakaalam nung kalakaran. Kaya isinama po niya sa isang meeting sa isang restaurant sa Green Hills itong active duty na PNP officer para ikwento sa amin yung kalakaran. Pati yung sinasabi ng police na, kasi nga, nung unang panahon, eh, pagka nagkakaroon ng nanlaban, hindi lahat namamatay, may tumatayo. No? Kung maalala nyo, may pinakita kayong video yung kay Murillo na nabuhay siya. No? So, because of that, nag-meeting uli yung mga PNP ang sinabing, huwag nyo nang buhayin yung mga suspect. So meron po kaming istorya na ginawa yung dead on arrival. Kasi nga po, pinapatay na yung mga drug war victim bago pa dumating na ospital. At paano po namin nalaman na pinapatay? Kasi sa autopsy report, lumalabas na yung mga tao po ay binaril ng malapitan. Paano po malaman na binaril ng malapitan? Kasi meron pong tattooing sa katawan at sa ulo yung mga biktima. Kasi kung nagkaroon po ng encounter o labanan, wala po yung tattooing kasi malayo eh. No? Malayo po yung, wala pong gunpowder burns dun sa katawan ng namamatay. Ito po, sabi ng doktor, malapit. No? Kasi nga may tattooing. At pati yung trajectory ng bullets, hindi nagsasuggest na may encounter. So talagang tinutuluyan na po yung mga ilang drug war victims para hindi na mabuhay at tumayo. Kasi maraming insidente na tumatayo yung kanilang nabaril pag dumarating na yung SOCO para mag-imbestiga.
Okay, Mr. Chairman, kasi we have already somehow established yung killings doon sa correctional. And this time, this is something that we have to focus as well. Dahil marami po yung mga biktima na namatayan. According sa kanina kay Dr. Ay, kay Mr. Diokno, more than at least a little bit of 20,000, no? Ang naging biktima po nitong drug on war. And basically, ano, Mr. Mogato, we will be inviting you over again, no? Kapag andito na po si Colonel Patay. And I hope that Colonel Patay will <laughs> somehow have a change of heart, no? And reveal everything in this Quadcom for us to really see and ferret talaga yung katotohanan, no? And kay ano naman po, kay Ma'am Garma, can we also require you to submit your SALN during your incumbency as GM of the PCSO? Can we expect to submit that to us in the next hearing? Yes, thank you.
Chair,
All right. Thank you so much, Mr. Chairman.
Meron lang po akong katanungan kay Attorney.
Yes, Congressman Abante.